Yung Chinese na dinukot dyan sa lalawigan ng Bulacan, may kaugnayan di umano sa ilegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators ayon yan sa panig ng Philippine National Police. May balita si Bombo Kelly Cordero.
Napag-alaman ng Philippine National Police na konektado di umano sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang Chinese national na dinukot habang nangingisda kasama ang kanyang mga kapwa Chinese sa Angat River malapit sa Bustos Dam sa Barangay Tibagan, Bustos, Bulacan. Una nang iniulat na humihingi ng ransom ang mga sospek. At kanina, sa pulong balitaan sa Campo Crame, kinumpirma ni Police Brigadier General Jean Fajardo, Public Information Office Chief at spokesperson ng Philippine National Police, na nakapagbigay na ng ransom ang kampo ng biktima na humigit kumulang 5 milyong piso. Pero ayon kay Fajardo, isa sa kinakaharap ngayong pagsubok ng anti-kidnapping group ay nangyari ang pagbabayad ng ransom sa labas ng jurisdiksyon ng Pilipinas o sa pamamagitan ng cryptocurrency. Kaya naman nakikipag-ugnayan na raw ngayon ang PNP-AKG sa foreign counterpart nito para malaman kung saan na napunta ang ibinayad na ransom.
The Philippine government through our AKG is the one coordinating with our foreign counterparts to at least trace kung saan pong bumagsak po itong ibinayad po ng mga more or less na 5 million na ibinayad po in two tranches na ibinayad po na ransom kahapon.
Dagdag pa rito, sa kabila ng ibinayad na 5 milyong piso ayon sa PNP, hindi pa rin daw pinapakawala ng mga sospek ang biktima. Napag-alaman din na ang naturang biktima ay nakidnap na noong 2020 sa Clark, Pampanga at nailigtas lang matapos magbigay ng ransom na 1 milyong piso. Patuloy ngayon ang investigasyon at pagtugis ng PNP Anti-Kidnapping Group at Police Regional Office 3 sa pagkakakilanlan ng mga sospek. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!